Hello guys, good evening. Meron na akong konting i-share sa inyo video. Ay itong tungkol dito sa mga parcel ko dumating. Eh, nakakagulat eh. Eh, naalala ko, in-screenshot ko pa nga. Tumingin ako ng TikTok. Ngayon, nag-order ako. Ito yung una, naalala ko to. Ito. Hindi ko pa binuksan to guys ha. Naalala ko to itong ito. Palagay ko nito yung short ko. In-order ko to. Talagang in-order ko to yung short. At saka itong isang, ito siguro speaker Bluetooth to guys. Ito, naalala ko din to. Itong Bluetooth speaker. Eh ngayon, ito may, itong tatlo. Basta ito lang na order ko guys eh. Short at saka yung Bluetooth. Itong tatlo na to, hindi ko to in-order. Na add to cart ko lang to, na add to cart, pinindot ko yung add to cart. Eh ngayon, niliver nila. Sabay-sabay pa tong lima guys. Ito, hindi ko din to, ina-add to cart ko din to. Itong parcel na to. Ito. Tapos meron pang isa. Ito. Nakakagulat, hindi ko in-order. Ito na to. Palagay ko ito, oh. Isa lang to. Isa lang to sila. Dalawa ang dumating na itong relo na to. Palagay ko relo to eh. Oh. Tiningnan ko lang to kasi in-add to cart ko to eh. Hindi ko pa to in-order eh. Tsaka ito, itong isa, relo din to. Nagulat ko ito, sabay-sabay lahat. Itong lima na to, sabay dineliver. Eh, pala, ang in-screenshot ko to yung mga order ko, ito lang speaker, Bluetooth speaker at saka itong isa, short to. Ito namang, ito, hindi ko to na-order. Palagay ko din to yung relo. Yung relo na gold plated. Saka ito yung mga relo, mga digital lang ano na relo. Yung digital na relo. Ito, dalawa pang dumating guys. Pero mo, sabay-sabay lima, nabayaran ko, magkano nabayaran ko to lahat. Ito, yung lima. Hindi ko naman tinorder, ang order ko lang to, ito na, ni-screenshot ko pa yung order ko nga to. Yung Bluetooth speaker. Tsaka itong, ito, short na to, itong short. Tapos itong isa, wala, hindi ko na to in-order eh. Ito, dalawa pa tang dumating, oh, pare-pareho siya, oh, pare-pareho yung ano niya. Oh, pagkapain mo.
Pareho tong dalawa na to. Dalawa pa ang dumating at saka itong isa. Relo din to. Anong gagawin ko nito sa relo? May bagong relo ako. Seiko 5 din to eh. Original to eh. Magkano din halaga nito? Tapos ito, mag-order ako nitong puro relo. Ano ko naman tong relo na to? Ang dami ko ng relo na order sa Lazada. Nasa bahay pa nga, hindi ko pa nga gamit kasi mga pag dumating, mga sira. Ayaw gumana. Tapos, may mga bracelet pa nila, sira yung bracelet pagdating. Klase talaga itong mga... Ang hirap talaga pag mag, ano guys, mag-order sa online. Mahirap. Iwas-iwasan nyo mag, ano, sa tingin-tingin dyan sa ano. Mapindot mo lang add to cart, deliver na nila. Anong klase, bayaran mo tong dalawa. Binayaran ko tong dalawa, oh. Aw, itong tatlo. Magkano na bayaran ko to lahat? 1,000 plus. Grabe, intindi guys. Kaya iwas-iwasan natin mag, ano guys, mag-order sa mga online. Kasi minsan mali. Mali talaga, mali. Ito may in-order ko nito. Ito guys, oh. Ang in-order ko guys nito, heating niya, yung panglagay sa tuhod. Yung parang digarte, parang cycling lang siya, parang ano, panglagay sa tuhod. May nakalagay, tingnan mo. May nakalagay dito guys, heating knee, panglagay sa tuhod. Tapos ngayon, ang dumating, ang laman, tingnan mo, parang mga laruan, no? Tapos ito pa, may laptop stand. Wala naman akong laptop. Bakit orderin ko to? Iba namang in-order ko. Kaya mahirap talaga guys pag ano, mag-order sa mga online. Kasi mali-mali yung dineliver nila eh. Minsan. Minsan tama, minsan mali. Kaya mahirap mag-order talaga sa online guys. Pag iwas-iwasan talaga natin mag-order sa online. Kasi minsan talagang mali ilagay. Pero mo nag-order ako ng cellphone dati. Nakalagay Vivo. Ang tatak, PP. <laughs> Ang hirap talaga guys pag mag-order sa online. Kaya mahirap. Kasi ang gaganda-ganda mo tingnan doon sa mga picture na. Ang pagdating, iba. Kaya mahirap talaga guys. Thank you guys. Maraming salamat sa video ko ha. Papanood yung mga video. Maraming salamat sa suporta nyo guys. Ito lang, Masabi ko lang, talagang mahirap mag-order sa online guys. Thank you guys, maraming salamat. Pakipollow na lang sa ano ko guys, mga video ko guys. Thank you, thank you.